Yung mga kalingap. Araw po ng Sunday. Naglilinay si Tope. Ah, si Toper. <laughs> Si Per. Si Kalingap, eh, nagbabrush. Grabe, wala nang mo-, wala nang ano, ano tawag yan? Molds.
Ano, yung ano yun?
Molds.
Yung pampat nakakadulas.
Yeah, oh. Wala nang molds. Yung ano, ba yan?
No, no, ano ito, yung
Nag-brush na siya, nag-brush. Op!
eh, eh.
Nag-brush na si ano, nag binabrushan ni Pierre. Yung mga tao bang hindi sanay sa tunganga, sanay sa kalinisan, no? Pag malinis, kali, maraw, mahilig ka talagang maglinis, malinis talaga yung bahay mo. Ito naman guys, ay yung unan, itatapon sana ito. Kasi sobrang dumi nga, nag-ano na siya, nag-itim-itim. Pero nilabhan po natin, no? Binabad natin sa, sa Clorox, sa sabon. Kaya pumuti na siya ba? Mukhang bago na siya guys. Ayan, puti. Inuna ko muna yung puti, tapos ito na si sunod. Itong mga itim-itim guys, ba? May mga itim-itim ganyan, oh. Mga itim-itim ganyan. So, sayang kasi itapon guys, no? Yung unan, eh, may, may time kasi din na maraming tao dito sa lighthouse. Kaya nilalabhan po natin itong mga unan. Sayang itapon. Tapos itago natin yan. Para sa pagdating ng mga araw na na may ano, magagamit din yung tao, bisita, no? So si Kalingap Per guys, kanina, kanina pa yan nag-brush brush. Ang taong mahilig sa kalinisan, ayun, hindi talaga yan mapakali. Magtrabaho na magtrabaho, hindi niya iniisip magpahinga, magkatunganga, no? Hindi. Ganyan yung mga taong ano, kanina pa yan, doon pa yan, oh, nag-brush. Uh, sobrang ano yan eh, na meron niyang mga molds molds eh. Yung mga molds, nakakadulas yan. So ayan, siya lang, si Kalingap Per lang ang gumawa nito guys. Kasi nakakita daw siya ng brush, kaya ayan. Ayan, nakakita kasi siya ng brush, kaya ayun. Masipag. Masipag po. Yan talaga yan hanggang doon, nilinisan niya guys. So wala na masyadong ano. Pero meron pa namang mga kalat-kalat, no? Pero ito naman, itong mga kalat na to ay unti-unti na rin niyang maano. Ito, pampunas na rin to siya. Ayan, pampunas. So yung mga bas, yung mga damit na hindi na ginagamit, nilalaban namin tapos itatabi kasi pag time na tag-ulan guys, pag time na tag-ulan, meron tayong mga pampunas sa paa. Ayan, ayan, susunugin yan mga ganun.
Ito rin guys, lalabhan ko rin to. Yung foam. Itatapon sana yan eh. Eh maganda pa yung foam niya. Tanggalin lang to tapos labhan. No. Tapos itabi na yan kasi para ano, para pagdating ng time na may mga ano, madaming tao dito, may magagamit. Tsaka hindi na magbili-bili si Kuya Bal ng mga ano, mga unan. Kasi panay na lang bili si Kuya Bal ng unan. Tsaka ma-foam kasi yung iba kasi pag nadumi na, tinatapon na lang. No, sayang yung pera ay. Yun. Kasi siyempre wala namang kaalam-alam si Kuya sa mga gamit kasi yung mga vlogger naman na nandito. Mm. Pag wala, bibili si Kuya. Pag wala na. So, ganyan. Pakainit po ng hapon, hindi po tayo makatambay na. Ang sarap po matulog, kaso lang paano ka makatulog, sobrang init, walang kahangin-hangin. Ang hangin po sa electric fan, napakainit din. So, hindi ka makatulog guys. Ayan. So, wala na po yung basura dito guys, no? Kasi natapon na namin kaninang umaga. Yan, wala na. Wala na po. So, naglilinis pa si Kalingap Per. Paki-subscribe po, Kalingap Per po. Tsaka ito yung foam din, no? Yung foam. Tatapon sana ito. Sabi ko, wag itapon. Okay pa yan, wag nyo itapon yan. Kukubiran lang man yan eh. Sapat itabi. Ay, maano pala to guys. Parang ano, ano to? Nakaano siya. Mm, mahal to guys, mahal to. Mm, mahal to siya. Ay, oo, dumidikit. Oy, Per! Dumidikit pala to siya, oh. Pwede pala siyang pag-anuhin.
Dumidikit?
Oh, pa- pwede pala siya paghiwalayin, oh. Mahal to kaya.
Ah, yan.
Yan, oh.
Ah, nakadikit pala, no? Kala ko dumikit sa salamin.
Oo. Hindi.
Hiwalay na lang.
Oh, pa, ano, pwede naman siya labhan ay. Labhan.
Oo. Madali lang labaya kasi manipis na siya eh.
Oh. Oo, guys. Labhan natin to guys. Maawa, maawa sa amoy. Kasi tatapon nila yan guys. Sayang. Ito ay parang medical uh, bed. Medical bed to eh. Mahal to medical bed. Yan. Kung huwag nyo itapon yan. Kasi ano eh, okay pa yan eh. Ayan, so itabi na lang yan pag na ano. Unti-unti natin yung ano guys, lalabhan. Para hindi na mag ano, pag once na may mga maraming tao dito, pumupunta dito, maraming tao. Eh meron pang magagamit, hindi na magbili-bili, di ba? Mm, so ayan. Um, unti-unti pa ding naglilinis po dito.
Si Pier po, hindi mapakali po. Talagang linis pa rin ng linis. Labas po tayo. Wala talagang kahangin-hangin guys. O lumabas na lang si nanay oh. Nasa labas na nagtatambay. Wala talagang kahangin-hangin dito. Maski dito sa labas. Walang kahangin-hangin. Grabe, uy, walang kahangin-hangin. Sa loob din guys, wala. Atis guys, atis. Ayan, atis po. Hello! Hi! Hello! Hello! <laughs> Lusog niya. Ayan guys. So ayan po yung ginamit namin kanina ng pagpunta namin sa sa Bautista. Ayan, kinarga yung ano, basura. So ni nanay guys, tingnan mo na sa labas, ano, pamaypay. Ang init talaga, wala masyadong hangin talaga guys. Grabe ka ng pagtitiis ng sobrang init. Ang sarap po pumunta sa mall at doon magtambay. No, para ano, grabe talagang init dito guys. Walang kahangin-hangin. Yan oh. So ayan guys, at salamat. So si Kalingap Fair, paki-subscribe po. Kanina pa yan, masipag talaga siya na tao guys. Uh, mahilig talaga siya sa kalinisan. Same sila ni Kagawad, ano. Si Kagawad din, isa din si Kagawad. Mahilig din sa kalinisan. So maganda pag ganyan ang mga tao sa nasa lighthouse, no. Uh, mahilig sa kalinisan talagang ang bahay ni Kuya Val talagang ano na, ano, malinis. Yan. So hanggang dito na lang tayo mga kalingap. Salamat sa inyong suporta sa aming mga channel. Sana po uh, huwag kayong uh, magsawa po. Naka, na-play ang aming mga videos. Suportaran kami sa aming mga ginagawa. Thank you guys. Salamat. Ito hanggang dito na lang po tayo. Walang edit-edit na po ito. Diretso na po tayo upload. Uh, kahit papaano, at least may, kahit may kunting manood. Salamat tayo kahit may kunti, at least pandagdag na. Ah, salamat sa inyo. Thank you. Bye-bye.